Magandang magandang araw po muli, mga kababayan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan, mga kababayan, ito pong mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan. Lalo't higit, mga kababayan, ito pong politika, sapagkat alam naman po natin na malapit na pong maganap ito pong national election, ano, dito po sa ating bansa ngayon pong Mayo. So pag-usapan natin, mga kababayan, pero bago po natin ituloy, mga kababayan, yung ating talakayan, ano, ay binabati ko muna ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao, at maging ating mga kababayan nariyan po sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. So ngayon, mga kababayan, pag-usapan nga po natin, ano, ito pong mga nagiging kaganapan na dito po sa ating bayan. Lalo higit ito pong politika, ano, dahil isentro natin, mga kababayan, itong ating usapin, ano, dito po kay Pastor Quiboloy, sapagkat kahapon lamang ay isinugod naman ito sa ospital at tila nangangamoy hospital arrest na naman po ito. Matatandaan, mga kababayan, na ito pong si Pastor Quiboloy ay nagkaroon po ng petisyon sa ating hukuman na magkaroon po ng pansamantalang kalayaan ito pong akusadong pastor, ano. At magpahanggang sa kasalukuyan ay ito po ay dinidinig pa ng ating hukuman. At nasunod naman po ito, mga kababayan, ng isa pang petisyon, ano, na naglalayon na pagbigyan na ito pong pastor na ma-interview dito po sa media, sapagkat ayon po sa kanya ay siya raw po ay nangunguna sa survey, ano. At ang tinutukoy niya, mga kababayan, na ito pong ArcLight survey firm. At dito po kasi, mga kababayan, ay ito po si Pastor Quiboloy ay pangalawa dito po sa survey. At dito po siya bumase, mga kababayan, na siya po ay talagang nais ng ating mga mamamayang Pilipino na maluklok, ano, bilang isang senador dito po sa ating bayan. So ito po ay hindi po pinagbigyan, mga kababayan, o hindi inatigan ng ating hukuman yung petisyong ito ng kampo ni Quiboloy. At kamakailan lamang, mga kababayan, ito pong si Pastor Quiboloy ay nagkaroon naman po ng panibagong issue sapagkat isinugod naman po ito sa pagamutan at natuklasang meron daw po itong pneumonia. Ayon po dito po sa doktor na sumuri po dito po sa pastor na aspirant for senator. So mga kababayan, na dito po sa mga nagiging kaganapang ito ay nagkaroon na naman po ng agam-agam ang ating mga kababayan sapagkat nangangamoy hospital arrest na naman daw po ito pong mangyayari dito po sa naturang pastor.
At ayon pa po sa ating mga kababayan ay wala naman daw pong pinagkaiba ito pong sitwasyong ito na nagaganap ngayon kay Quiboloy, ano? Kung ito man po ay magkakaroon po ng house arrest o hospital arrest ay maihahalintulad daw po ito doon po sa mga politikong nagkaroon po ng kaso, ano, dito po sa ating bayan na nauwi lamang po sa house arrest o kaya naman sa hospital arrest. Ayon pa po sa ating mga kababayan ay wala naman daw pong pinagkaiba ito pong sitwasyong ito na nagaganap ngayon kay Quiboloy, ano? Kung ito man po ay magkakaroon po ng house arrest o hospital arrest ay maihahalintulad daw po ito doon po sa mga politikong nagkaroon po ng kaso, ano, dito po sa ating bayan na nauwi lamang po sa house arrest o kaya naman sa hospital arrest. At sa puntong ito ay tila mayroong katwiran ng ating mga kababayan sapagkat nakita nila noong mga nakaraang panahon na ilan sa ating mga kilalang politiko ay nagkaroon po ng kaso, ano, na nauwi lamang po sa hospital arrest o kaya naman sa house arrest. Kaya naman wala naman daw pong pinagkaiba yung sitwasyon ngayon ni Quiboloy sapagkat ito pong si Quiboloy, mga kababayan, ay maituturing ding may kapangyarihan, ano, dito po sa ating lipunan sapagkat ang nasa paligid niya ay mga makapangyarihang nilalang dito sa ating bansa. So dito, mga kababayan, ano nga ba ang punot dulo, ano, ng ganitong usapin, ano, dito po sa ating lipunan? At ang opinion ko rito, ang aking pananaw dito, mga kababayan, yung sistema, ano, ng ating judiciary at tila nangingibabaw lamang at ang mayroon pong karapatan, ano, na makaabila ng ganitong oportunidad ay yung may kapangyarihang nilalang dito po sa balat ng lupa. So sa inyo, mga kababayan, ano ba ang masasabi nyo rito sa sitwasyong ito? Sapagkat nalalapit na po talaga ang eleksyon at marami na po ang mga estratehiyang ginagawa ng ating mga politiko. Ito po muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating talakayin, ano, yung mga iba't ibang issue na nagaganap dito po sa ating bayan. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan ngayon. God bless po. Bye-bye.